Ganun sir.
Hello, good morning. Dito ka na tayo.
Sakit kumaganto kasi namamanid. Meron paling.
Matagal na pala kayo. 10 taon na to.
Mm.
Ano na to?
Ah.
2013 pa itong record nyo.
Yung isa niya 2013, 14. <laughs> Kasi ang gusto nun, operahan ako, hindi pa pumayag dahil wala namang kasiguruhan.
Ang kaso nyo kasi, multi-level disc bulging, multi-level causing cord compression, cord edema sa cervical. Kaya normal yan makakaramdam kayo ng ganyan. Ibig sabihin kasi napipirat yung ano nyo, kaya makakaramdam kayo. Dito, yung mga disc nyo rito, pirat na pirat na. Multi-level, ibig sabihin marami.
Ah,
C4, C5, C6, C7.
parehas na ba?
Moderate posterior disc protrusion. Ano yung ibig sabihin ng disc protrusion? Disc protrusion, protrude. Ibig sabihin, pag ano ng pagkapirat. Ito naman sa mga ibang disc bulging, ang ibig sabihin ng disc bulging, parang malapit na siyang pumutok.
Ah.
Yung parang may warning na siya sa ano. Ganun ang bulging. 2022 to. Ito naman 2022 nyo. HDL lang. Yan oh, putok na yan. Ibig sabihin putok na. Yan oh. Lalo to. Yan ang makakapagpamanhid ng ano mo sa cervical. Yan ang makakapagpamanhid. Yan. Ito. Yan oh. Pag lumagpas kasi sa guhit yan, dapat yung pantay.
Mm.
Pag nag-extend sila, yan.
Parang ganito.
Kailangan, tignan mo to, nag-extend.
Ah, ah.
Yan, ibig sabihin yan. Pag nag-extend kasi yan, may mga ano yan, nerve.
Mm.
May mga nerve yan. Yung nerve na yan, yung mga spinal nerve, papunta yan sa kamay. Kaya makakaramdam ka ng pamamanhid.
Yung mga ganito masakit tapos nga dito.
Oo, makakaramdam ka sa kamay. Ayan o.
Tignan mo yung connection. Yan o, alagay rito. Tignan mo yung connection sa cervical. Kung saan papunta, puro sa kamay.
Ah.
O, di ba dito malalagot siya? Kumbaga hindi siya aabot sa ano. Yung cervical na yan talaga, pag sira yan, sigurado yung kamay nyo, makakaramdam kayo ng numbness, parang ngalay na ngalay, parang ayaw dumaloy ng dugo.
<laughs> Lagi masakit.
Ganun ang paramdam, laging masakit. Pero wala naman kayo napilay sa kamay. Doon kayo magtataka, di ba?
Kaya,
Wala napilay sa kamay. Magtataka lang kayo, siyempre pag wala kayong knowledge about that, about sa ganun.
ah.
Pero ngayon nai-explain na sa'yo, ah, ganun pala. Eh, kung sabihin mo, iniisip natin ba, hindi naman ako naipit dito, hindi naman ako na ano. Pero yung connection ng cervical damage,
Ah.
yun na. Multi-level disc bulge, multi-level disc protrusion. Yun na. Ang disc protrusion kasi, ito tayo. Pag ganyan, no?
Hmm.
Pasentro, mas mataas ang protrusion. Ang bulging disc, possible na pakanan, pa ano, na warning na siyang parang puputok. Ayan, bulging disc.
Hmm.
Ganyan ang itsura ng ano nyo. C3, C4, C5, C6, C7. Ganyan. Nung panahon pa ng ano yun, ha?
Ah.
Panahon pa ng 2013, nakalagay eh.
Ah.
Kaya iritang-irita ka lalo nung bago yun.
Eh, yung gusto nga noon operahan ako, eh, hindi mapumayag dahil wala naman kasiguro na kuwan.
Dahil sa disc protrusion, yun, uopera na kayo nun. Nasa inyo naman, kita nyo, 10 taon na, still alive, di ba?
Mm.
Ang problema, may mga tingling-tingling, parang yung mga sa ano.
Ah.
Sige, huwag nyo itukod ito tayo. Yan, ganyan. Tayo yan, itinitherapy. Balik-balik pa kayo talaga rito.
Ah.
Ngayon na, mga ka-3M, medyo tentative na lahat ng mga schedule natin. Tawag po muna kayo pag pupunta kayo. Medyo nagloloko na yung tiyan ng misis ko. Kabuwanan kasi ngayon, baka pumunta kayo rito, wala ako. Baka nasa ano kami, hospital na. Siyempre hindi naman natin ma-perfect yung ano, pero kabuwanan niya ngayon eh. Hindi natin alam kung ma-perfect yung araw eh. Basta palagi ko lang paalala, tentative na po yung mga ano natin, mga schedule.
This week and second next week.
This week or susunod na linggo kasi medyo paano-ano na. Parang nagloloko-loko na yung mga ano niya eh. Pakiramdam. Relax lang tayo ha.
Kirot nga.
Nakabili na sila na? Tanong mo, nakabili na ba? Sino nang dugtong?
Tao, nakabili ka daw?
No.
Ano yung pinabili mo?
Pagkain?
Oo.
Oo.
Pagkain ng hamster?
Pagkain. Ng hamster. Sino ba bumili? Ito?
Ha?
Oo nga.
Gago. Tayo. Hindi kayo sumasagot ng maayos eh. Wait lang tayo ha. Okay, higang patagilid tayo.
Not alone.
Hindi na maliko yan.
Tupi nyo tayo. May opera.
Ah, hindi na pala matupi. Kaya pala.
Sorry, sorry, sorry. Sorry, may opera pala si tatay.
Kaya pala.
Ano? Ano nangyari sa tuhod nyo, tay?
Nakatulog yung driver <laughs> sa jeep. Nabiyak ang patela. No?
Puro ano lang yun, sunflower. Wala yung mix.
Kabilang side.
Wala yung may halo. Puro sunflower lang.
Magkano yun?
Kalating kilo binili ko, 40. 80 per kilo. Pinabili ko ng tubig yung suklay ko, 20.
Dapa kayo, tay. Sa mga ano, lalaglag eh. Sipon.
Ba't Biogesic ininom mo? Dapat ano, Neozep.
Parang akong lalaglag eh. Kaya, Biogesic eh. Safe naman yung Biogesic eh, kahit saan eh.
Paracetamol yun eh. Pero kung sa sipon, maganda Neozep kasi may hydrophenolamine peroxide.
Hindi ba yung phenylpropanolamine? Dapat ako na lang sumali. No, 3M. Dapat ako na lang sumali sa cuticle eh.
Taas yung balakang tay.
Karoon pa ng ano eh.
Okay po.
May talent pa naman ako.
Anong talent mo?
Sayaw. Pandango sa suba. Inhale. Exhale.
Diyan ka lang tayo. Kasi, manalo. Hindi naman kailangan ipanalo eh.
Oo nga.
Sa'yo manalo, sa'yo manalo eh. Wala man tayo. Hayaan mo lang muna sumingaw yung mga tumunog dyan. Kailangan lang yan tay. Kumbaga, ma-therapy ba na palagi mo lang iaangat.
Mm.
Kasi ipit na ipit na yan eh.
So, anong kailangan gawin?
Next week, balik ulit kayo. Kumbaga, aalagaan na natin.
Oo.
Kasi mararamdaman nyo na yan, magbabago na yan. Siyempre, dadaloy na yung mga ano eh. Dadaloy na yung maganda
Ang daming sirkulasyon ng dugo.
blood circulation natin. Kita nyo naman, di ba? Nakita sa image.
Oo.
Pirat. Tinuro rin sa iyo.
Hindi naman kinuha ng doktor yun. <laughs> Hindi pinapaliwanag eh.
Hindi sinabi. Eh, paano paliwanag sa inyo?
Alam, sabi operahan, hindi lang ako pumayag.
Sinabi sa inyo, operahan ka na. Bakit ako operahan?
Oo, dahil eh,
Hindi na-explain? Anong operahan sa akin? Bakit nyo ako operahan?
hindi, yun ko nga raw doon, yan lumalapat na doon sa spinal yung kuwan.
O yun na yun. Siguro, yun yung explanation na yun.
Mm.
Hindi tinuro yung spot na may sira.
Tinuro ang kuwan lang, kailangan operahan eh, kako ano kasigurunan ng kuwan? Ay wala rin kasigurunan.
Wala kasiguruhan.
Wala.
Kita nyo, 10 taon mo makalipas, still alive pa rin kayo, malakas pa rin kayo.
<laughs>
Upo kayo. Pwede naman pa-opera yun eh. Nasa sa inyo na yun. Kung papayag kayo, di ba? Eh, hindi kayo pumayag, walang problema.
Mm.
Tiis-tiis lang kayo ng kirot.
Ay kung binigyan niya magandang kuwan na kasiguro.
Meron kasing, ano, may pagpipilian ka kasi dyan. Meron lalagyan, tutukuran, meron kikiskisin lang, yung pangibabaw lang. Kaya sinasabi lang walang kasiguruduhan. Kasi minsan, marami, siyempre marami nang pumunta rito eh.
Magkano kaya pag-ipaayos dito?
Na masakit pa rin kahit na opera.
Hindi, pasta rin yan.
Di ba?
Mm.
Magkano kaya ngayon?
Baka jacket o
Kaya pati paglingon-lingon ko, eh, nahihirapan ako.
Sa pinagawan mo? Sa pinagawan mo?
Ano yun, ano yun?
Yung pag-ikot paling ng ulo,
500 noon yun. 2015 pa yan.
Saan doon?
medyo mas.
Kasi nga, wala na yung disc mo, numipis na,
Save more.
Ah, meron yung
Sa taas.
napirat na eh.
clinic doon. Sa Malaria?
Siyempre, buto sa buto, maglalaban. Eh, may mga nerve doon.
Tibay.
Siyempre, pag pinilit mo ano, masakit.
Paayos ko to sa Primo.
Parang naglalaki yung leeg mo. Tayo, next week, Monday ulit tayo ah. Punta ka rito ah.
Oh, sige.
Taga saan ba kayo?
Sa Batangas, oh.
Batangas pa?
Ah.
Kailangan natin to tayo masundan kasi ngayon pa lang sa tagal ng panahon.
Mm.
Na, ngayon lang nahatak, ngayon lang napatunog siguro to eh. No?
Oo.
Oh, kita mo, kung ba nga first time to. Siyempre, maninibago pa kayo niyan. 1 to 2 days, maninibago pa kayong pakiramdam para may kirot. 3 to 4 days, yan. Mas ma-observe nyo pa na parang lumuluwag na. Siyempre, kailangan masundan yan para dire-diretso na yung pagluwag nito.
Oo.
Lingon kayo rito. Oo. Kabila. Oo, ang bilis eh. Okay? Oo. Huwag nyo lang babasahin ngayon. Okay?
Oo.
Sige tayo. Bukas na kayo maligo.
So, Monday na ako magpa.
Salamat tayo.